Pakuha na lang yung lalagyanan namin dun sa loob, ha. Nakalimutan ko kasi mag-message sa inyo kanina. Magpapadeliver ako ng tubig, eh. Boyfriend mo?
Boyfriend mo?
Magandang araw po.
Ay, naku, iho. Pakipasok na lang yung tubig dun sa kusina, ha? Ituloy mo na at kakausapin ko lang yung pamangkin ko si Alex.
Hala, mahal, may nakalimutan akong bilhin. <laughs> Dito ka muna, ha?
Okay, sige.
Punta lang ako dun sa tindahan.
Sige.
<laughs> Bibili lang ako.
Antay kita dito, ha?
Oo, dito ka lang, ha?
Oo.
Wait lang, ha?
Kuya, ikaw ba yung sa online delivery?
Ay, hindi po.
Ah, ikaw yung sa tubig namin. Pakuha na lang yung lalagyanan namin dun sa loob, ha. Nakalimutan ko kasi mag-message sa inyo kanina. Magpapadeliver ako ng tubig, eh. Oo, kuya, kilos na. Kunin mo na doon. Kasi ang ganda ng suot mo ngayon, eh. Ano yung bagong marketing strategy ng company nyo? Ay, alam ko na. Naghihintay ka ng tip. Ay, naku, kuya. O, ayan. Sa'yo na to. Kunin mo na. Tapos kunin mo na yung tubigan namin doon, ha? Sige na, doon naman, kuya. O, pasok ka na doon. Ha?
Okay.
Salamat! Ko naman yung batang yun.
Nasaan na yun?
Oy, ayan ka pala, Alex. Halika na. Pumasok na tayo sa loob ng bahay. Tulungan mo ako maglinis at may darating tayong bisita.
Pero tita kasi ano yung...
Ano ba? Halika na. Sumunod ka na sa akin, ha? Halika na, Alex.
Nasaan na yun?
Bilisan mo mag-ayos sa akin dyan. Baka padating na yung boyfriend ko. Dito sa taas, please.
Oo.
Ano ba? Ano bang inaantay mo?
Eh kasi yung boyfriend ko eh.
Ay, ay. Anong boyfriend? May boyfriend ka? Ha? Nagpapatawa ka ba talaga?
Mama naman, malay mo, may boyfriend talaga yan si Alex. Kung sakali rin naman, di naman tayo interesado for sure. Mas lamang yung boyfriend ko.
Ay, oo naman, anak. For sure, mas lamang yung boyfriend mo at... Ay, ikaw pa ba? Magaling ka pumili. Pero Alex, nasaan ang boyfriend mo?
Eh, hindi ko nga po alam eh. Kasi kanina, iniwan ko lang naman po sa labas. Tapos, ewan ko, nawala po bigla eh.
Ay, baka imagination mo lang kasi. Kasi baka imagination boyfriend mo.
Oh, mahal. Ano yan? Ba't may dala kang galon?
Boyfriend mo?
Boyfriend mo?
Tita, insan, si Johnny nga po pala. Boyfriend ko po.
Magandang araw po.
Ay, naku, iho. Pakipasok na lang yung tubig dun sa kusina, ha? Ituloy mo na at kakausapin ko lang yung pamangkin ko si Alex.
Okay, sige.
Buti pa yung BF ko, mami. Pogi, tapos mayaman, tas may pera, may magandang trabaho. Nagtatrabaho siya sa DJC Tycoon.
Ako naman. Ay, nandiyan ka na pala, iho. Salamat ha. Pero pasensya ka na. Pwede ba next time ka na bumisita? Kasi meron kami darating na ibang bisita ngayon eh. Plus yung hinanda akong pagkain. Para sa amin lang.
Ganun po ba? Sige po. Next time na lang.
Kung may next time ka pa dito. Charot! <laughs> O sige, ingat ka.
Magandang araw po.
Oh, babe! Andito ka na pala. Ang tagal kitang hinintay.
Sorry.
Ma, boyfriend ko nga pala.
Rigor?
Magkakilala kayo? Diyos ko.
Oo.
Pinagbibida pa naman kita dito tapos magkakilala pala kayo?
Ay, ikaw naman pala si Rigor. Tama naman palang sinasabi ng anak ko, gwapo na at mukhang mayaman. Hindi tulad ng iba dyan.
<laughs> Grabe, ang liit talaga ng mundo, no? Akalain mo yun, dito pa tayo magkikita. At ikaw pala yung pinagmamalaking boyfriend ng pinsan ng GF ko. <laughs> Alam ba ng asawa mo yan?
Anong asawa? Hoy, Alex, pagsabihin mo nga tong boyfriend mo. Kalalaking tao, ang lakas manira. Palibasa, inggit eh, no? Pero babe, paano ba kayo nagkakilala na itong bonjing na to?
Siya yung boss ko. Ang tagapagmana ng DJC Tycoon Company, kung saan ako nagtatrabaho.
Ano?
Tama kayo na narinig. At ang asawa niya ni Rigor, isa sa mga architect sa kumpanya namin.
Walang hiya kang gago ka! Kala ko naka-jackpot na ako sa'yo kasi gwapo ka! Gagawin mo pala akong kabit? Umalis ka! Buwisit ka! Umalis ka na!
Sorry.
Walang hiya kang hayop ka!
Oh, mga madam, sana naman eh, naging aral sa inyo yan na huwag kayo basta-basta manghusga. Base lang sa kaanyuan. Ano babe, tara, alis na tayo.
Ay, Sir CEO, huwag ka na munang umalis. Ikaw naman, gusto ko pa naman makilala namin ang anak ko. Di ba, nak?
Maraming maraming salamat na lang po. Pero naisip ko, eh, dalhin ko na lang si Alex dun sa David's Tea House, yung mamahaling restaurant dyan sa bayan.
Ay, kasama po kami. Wait lang, magbibihis kaming dalawa.
Ay, pasensya na po. Eh, di ba may hinanda po kayong pagkain? Eh, sayang naman, baka mapanis. Kaya kung ako sa inyo, dito na lang po kayo. Ano babe? Tara na, alis na tayo.
Ay, kuya, ikaw ba yung sa online delivery?
Lapit pa, ma'am.
Here. Okay. So, tumatakbo pala ako.
Ayusin mo mag-ayos sa akin ng mukha.
Sige.
Ah. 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 Okay.
Sige.
Okay.
Ready? 3, 2, 1, action!
Huy, ikaw na!
Nawala po kasi yung line niya na next time ka na.
Yung sinabi niya kaya.
Wala po, sabi niya.
Pag kumatok ako, tingin sa pinto ha, lahat ha.
Sabi niya, sige.
Ah. Ganun po ba? Alex? Sige po, next time na lang.
Ah, okay.
Kung mapagbibigyan ka pa ng pagkakataon.
<laughs>
Ikaw nga, Bibigyan... Ah!
Nabubol siya eh.
Kung mabibigyan ka pa ng pagkakataon.
<laughs> Tapos, ikaw pala yung pinagyayabang na itong pinsan ng girlfriend ko na boy... Ah!
Girlfriend! Na girlfriend niya.
Hello po mga katibon! This is Lexi Matabalan po. Inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe sa aming YouTube channel, TBON Manila. And please like and follow po our Facebook accounts and TikTok accounts. Sa TBON Manila, ang saya'y walang katulad.
Yeah! Oh, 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 oh.
Are you a storyteller with a unique tale to share? We invite you to submit your featured stories for the chance to be transformed into captivating short films. Whether it's a thrilling adventure, a heartwarming drama, or a thought-provoking narrative, we want to bring your words to life on the screen. Join us in celebrating creativity and storytelling. Submit your story today and let's create something extraordinary together.
Sa TBON Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasi saya. Sa bawat tunog at galaw, magkasama tayong lahat. TBON Manila, walang pag-aalilangan. Oh, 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 oh. TBON Manila, walang pag-aalilangan. Sa ilalim ng mga bituin, tayo'y magkasama. Sa musika at sayaw, walang kapantay na ligaya. Ang gabi dumadaloy.